Napayakap si Kimmy kay Paulo Avelino sa pagdalo nito sa Face Bloom event kahit busy sa work. Kitang-kita kung gaano kasaya ang aktres sa pagpunta ni Paulo Avelino. Ganyan kasupportive ang aktor, gagawa ng paraan para lamang sa kanyang pinakamamahal. Ganito ang green flag. Halata din na payapa ang aktres at walang iisipin na stress. Ayon nga sa mga komento, I believe Kim Chiu is a strong woman. Nasubaybayan ko siya mula Pinoy Big Brother. She has a strong determination sa buhay. Dahil siguro sa pinagdaanan nilang pamilya. Sipag, tiyaga, dedikasyon sa trabaho. Kaya naabot niya kung saan man siya ngayon. Tinulungan ng mga kapatid na maabot ang mga pangarap at natupad na ang lahat ng iyon. Kaya naman, deserve rin niya na mahalin at pahalagahan ng isang lalaki. Ang mga sakripisyo niya ay deserve na maibigay din. Ayon pa sa isang komento, ang ganda ni Kimmy. Ang ganda ng ngiti niya, lalo na kung nakikita si Paulo na dumating sa event. Lalong tumaas ang energy. Ganitong pagmamahal ang nararapat sa kanya. Kitang-kita ay hindi laro-laro lang ang KimPau. Ilan lang yan sa mga komento. Ang sarap nilang pagmasdan. Wow na wow. Ang swerte nila sa isa't isa.